Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nakunan muli si Alex Gonzaga noong nakaraang buwan. Sinabi ito ni Alex sa latest vlog ng kanyang kapatid na si Toni Gonzaga. Paliwanag ni Alex, napakahirap ng mga pinagdaanan niya nang sumailalim sa in vitro fertilization o I V F para muling mabuntis pero nitong October ay muli siyang nakunan. Naengganyo si Alex na mag-I V F matapos mapanood si dating U S First Lady Michelle Obama.
O ba't nag-decide ka na mag-I V F?
Nagdecide ako mag-I V F kasi, iyan, nakita ko si Michelle Obama. Basta nakita ko sinabi niya na nagkaroon siya ng miscarriage, tapos after two years, hindi sila makapag-conceive ni Barack. <laughs> Akala mo close. Ni Barack. So sabi niya, mag-I V F siya.
Oh.
So,
Magugunitang nakunan si Alex sa kanyang first baby noong October twenty twenty-one. Nang malaman ni Alex na nagbuntis siya sa pamamagitan ng I V F at nang muling nagkaproblema, doon umano nito napagtanto na nagpapadala siya sa pressure ng mga tao sa paligid niya. Para umano siyang kinausap ng Diyos at tinanong kung bakit siya nagmamadaling mabuntis.
nung time na yan kasi naisip ko na parang I'm so pressured na. Pressured na ako sa mga tao na, uy, di pa ba manganganak yan?
Ayon pa kay Alex, ngayon ay natanggap na niya na hindi ulit natuloy ang pangarap niyang magkaroon ng baby. Pero pinili niyang ipabatid sa lahat ang kanyang dinaanan baka sakaling makatulong sa mga tulad niyang may kaparehong sitwasyon. Lesson learned. Kaya kayo, huwag kayo magmadaling magbuntis, okay?